Mga kaibigan, kasama pa rin natin sa studio ngayon si Miss Mayrose Francisco, ang team head ng Media Affairs Office ng SSS. Miss Mayrose, problema na naman ang inilapit sa atin sa SSS Loan Remittance at inilapit siya ng isang empleyado. Narito ang report ni Irene Quintana.
Ito si Rolando Copino, security guard sa isang bangko dito sa Antipolo City. Lumapit siya sa RESPONDE dahil sa problema niya sa dati niyang employer na Puritan Industrial Security Agency. Hindi kasi niremit ng nasabing ahensya ang ikinaltas sa kanyang sweldo para sana sa kanyang SSS loan remittance sa loob ng 20 buwan mula October 2010 hanggang April 2012. Umaabot ng mahigit 600 piso ang buwanang kaltas para sana sa kanyang SSS loan remittance. Ngunit ang halagang itong kanyang pinagpaguran ay tila aniya binabalewala lang ng kanyang dating employer.
Lumapit ako sa RESPONDE para matulungan ako sa pag-asikaso ng aking SSS at mga complaint ko sa Puritan Security Agency. At umaasa po ako na lubos ako matutulungan.
Bilang patunay, ipinakita pa sa amin ni Rolando ang printout ng status ng kanyang SSS Statement of Account and Loan Payment mula sa SSS Web Inquiry System at dito makikita na hindi nga updated ang kanyang SSS loan payment sa mga nabanggit na buwan. Nakailang sulat na rin daw siya sa mga opisyal ng nasabing agency para asikasuhin ang kanyang SSS loan payment, pero hindi raw sinasagot ng mga ito ang kanyang sulat at hanggang ngayon ay hindi pa rin inaayos ng nasabing ahensya ang kanilang pananagutan sa kanilang dating empleyado. Pakiusap ni Rolando sa Puritan Industrial Security Agency, ayusin na ang kanyang SSS loan payment dahil malaking abala na ang idinudulot nito sa kanya at sa kanyang pamilya.
May penalty na yung SSS, malaki na rin po. Hindi ko alam kung ako po magbabayad pag hindi na nila bayaran. Kaya sana po mahulog na nila agad. Tsaka dapat po nakapag-loan na ako para magamit ng mga anak ko sa kanilang pag-aaral yung pera ilo-loan ko. Dapat qualified na ulit ako sa panibagong loan. Magamit ko rin sa pangkabuhayan ko rin.
Ako sa Irene Quintana, ang inyong koresponde.
Naku, ibig sabihin man parang 20 buwan na wala pong hulog si Rolando Copino sa SSS.
Yes. Mm.
Pero sa kanyang pag-check ng kanyang salary, parang buwan-buwan binabawasan po siya nito. Pagka ganito, ma'am, sino may kasalanan?
Oo.
Paano natin malalaman agad yung problemang ito?
Ah, hmm. Actually, kung talagang hindi ni-remit ng, ipagpalagay na natin na talagang hindi ni-remit nung employer yung loan payments, no, ni Rolando.
Yun.
Ang may kasalanan nun yung <laughs> employer. Kasi kung tutuusin ang usapan natin dyan, Nag-loan yung member, yung employer tutulong sa pag-remit. Kumbaga, dadaan lang sa kanya dapat yung supposedly yung payment. Although wala naman kasing share yung employer doon, talagang ang nagbabayad doon yung employee lamang.
Si Copino.
Tama si sir nung sinabi niya na may penalty na daw. Kasi every month na hindi po tayo nakakapagbayad ng loan natin, pinapatawan ito ng 1% penalty. Yung tanong niya na kung sino ang dapat magbayad nun, obviously yung employer. Yung employer ang dapat magbayad nun. So siguro, ang pinakamagandang gawin ni Sir Rolando, tama ba Rolando?
Rolando Copino.
Na lumapit na sa nearest SSS office para makapag-file po siya ng formal complaint against the employer.
Ayun.
Using yung complaint niya, ang SSS po mag-uumpisa ng investigasyon at sisingilin po namin ito para sa kanya, sa kanyang employer.
Pwede pala yun, ma'am, na, I'm sorry, yung ibang mga kumpanya talagang eventually hindi nagre-remit sa iba nila mga miyembro, ano?
Malungkot mang sabihin, oo, nangyayari yon, Onin, kasi ang nangyayari, yung employer, sila yung may responsibility to pay, to remit, no? Yun nga, kung may mga cases talaga na kahit na sa aming opisina ay naidudulog na tungkol sa hindi pagre-remit, hindi lamang ng loan payments, pati po ng mga contributions.
Nako, ay malaking problema po yun, ano ma'am. Pero ma'am, tanong po ito ni Copino, totoo ba na hindi na siya pwede mag-loan?
Unfortunately, ganun talaga. Kasi ang mangyayari, katulad nung pinakita sa atin kanina na statement of account niya, nakikita mo yung balanse. So, as long as may balance yon, hindi po maaaprubahan yung panibagong loan niya. Pero kagaya nung sinabi natin, kung okay yung contributions ni Sir Copino at meron po siyang pangangailangan talaga, at kung nasa may calamity <laughs> area siya, yung ating salary loan, yung early renewal, maaaring mag-qualify siya doon.
Oo.
Pero baka sabihin niya, naku, mag-early renewal ako, paano naman yung dati kong binayaran?
Oo nga.
Ipapursue pa rin po natin yon. At as soon as mabayaran po yon, aayusin ng SSS yung kanyang records para maiayos po yung payment.
Hindi kaya parang nalimutan lang ibigay ni Copino yung kanyang parang, di ba may voucher po yun pag mangutang ka?
Oo, usually, pagka nakalimutan mong ibigay yung voucher sa inyong kumpanya, dapat wala tayong nakitang loan payments dun sa kanyang payslip. Pero meron siyang pinakita na 600 plus na binabawas.
Oo. So, ibig sabihin nagbabayad siya.
Oo, which means binabawasan siya.
At yung kanyang employer dapat managot dito.
Correct.
Okay. Paano raw po yung penalty pwede mo in disregard dahil yung employer naman ang hindi nagre-remit
Ang ibig sabihin niyan, yung penalty, dun natin sa employer kukunin yon, hindi sa kanya.
sa employer? Ayan. Ito ba, ma'am, ang isang tanong. Pwede pang, pag nagsampa ng reklamo, pwede mong i-hold ng SSS ang posible o ang possible loan ng employer?
Anong ibig sabihin ng possible loan?
Paano ito? Pwede bang i-hold ng SSS ang posibleng loan ng employer?
Loan ng employer.
If in case, baka meron ding utang ang employer sa inyo, pwede ba ma-hold daw yon?
Oo. Kasi yung employer, maaari lang siyang mag-loan kung ito po ay business loan, for example, which is very different po dun sa salary loan.
Yes.
Ano? Ang masakit lang dyan, kapag na-declare na delinquent ang ating employer, hindi lang po yung may problemang member ang mamumroblema sa salary loan niya. All the rest of the employees, hindi rin po papayagan ng SSS na makapag-file ng loan.
Tama. Alright. Ano po masabi natin, ma'am, sa Puritan Industrial Security Agency at kay Mr. Rolando Copino at nakikinig po sila sa inyo ngayon?
Opo. Kay Mr. Rolando, ang advice ko, pumunta na po sa SSS at mag-file na po ng formal complaint.
Ayan.
Doon naman sa kanyang employer, sana po ma-realize po nila na itong binawas po ninyo ay pera po ng inyong employee at hindi po sa inyo. Kung kaya nararapat lang na nai-remit po yan sa SSS. But then, kung sadyang talagang hindi ito na-remit, meron pong karampatang parusa ito under the law. Meron po itong fine at pagkakakulong kapag ka na-prove po natin na talagang may pagkukulang ang ating employer.
Ayan. Alright. Naku, paano ba ito? Ha? Yan ang pwede. Dati na po namin inilapit sa SSS Tagaytay ang kaso ng isang Jason Santos. Kaso walang nangyari. Si Jason ho, dalawang beses nang naging biktima ng motorcycle hit and run sa Cavite at hindi na kaya magtrabaho pa. Kaya lang, nagre-request siya ng total disability sa SSS. Kaya lang, dalawang beses na umano siyang nireject. Nang makipag-ugnayan ang responde sa Tagaytay branch ng SSS, ay nakausap namin si Briggs Hernandez ng medical section at pinabalik nga doon si Jason Santos para maayos ang kanyang kaso. Pero kailan lang po muli nag-text at ayon sa SSS Tagaytay doctor, hindi raw qualified ang kanyang sakit for total disability request. Pero pinaiwan daw ang lahat ng kanyang mga papel for review. For review. Bakit po ma'am nagkaganon? Ano bang anong sakit ang pwede kay Jason na maaaring ituring na ito'y nag-fall under total disability request?
Dalawang klase ang I'm sorry, ang disability benefit, no? Isang partial permanent, isang total permanent. Yung nire-request ni Jason na total permanent, ito po yung mga cases kung saan hindi na kakayanin ng member na magtrabaho pa.
Yes.
So usually na talagang maaring pinutulan ng dalawang paa, for example, yung mga ganong tipo.
Ayan.
Yung isa, yung partial permanent, ito po yung binibigay natin kapag nagkasakit ang isang tao or na-render na disabled, pero meron siyang malaki yung chance niya na gagaling siya mula dito. So nung tinignan namin yung records ni Jason, mukhang nakakuha siya ng kung hindi dalawa o tatlong beses Na disability benefit, partial po lahat yung tatlo, pero doble po yung compensation. Ibig sabihin, napatunayan ng kanyang employer na yung nangyari sa kanya ay work-connected. Kung kaya't nakatanggap siya ng disability benefit from SSS at benepisyo din mula sa Employees Compensation Program.
Or ECC, tama po.
So ngayon, itong dinudulog niya, meron po siyang, ang pinaka-recent niya ay isang disability claim na naaprubahan under the Employees Compensation Program. Ang hindi naaprubahan yung Social Security. Meron pong, sabi niya, ipinaiwan, no, yung mga ano for review. So, maaring dininay siya dun sa total permanent disability kasi obviously nakakapunta siya sa tanggapan ng SSS. So, nakakaano siya, naka-move about.
Ayun.
So, maaring pinaiwan po yung mga dokumento para i-review for partial disability.
Ayun.
Pero tutulungan na lang po namin si Sir Jason na i-follow up at i-clarify sa branch natin kung ano po ang magiging desisyon nila doon sa kanyang claim.
Ayun. At dapat matuto si Jason at tanggapin kung ano man talaga ang kinasangkutan na pagkakasakit niya.
Yes.
Sapagkat at this point in time, sabi niyo nga po, dahil sa parang nakapag-file pa nga ito si Jason ng partial disability, ibig sabihin, kaya pa niya magtrabaho ulit basta susubukan lang niya.
Opo. Disability, oo. Tama. Opo.
At siguro pinakamainam kay Jason, mga kaibigan, eh, dapat lumaban.
<laughs>
<laughs> Yung ba dahil parang dinidi na siya ng kanyang karamdaman.
Yes, kung tutuusin, ang mas maganda pa nga po yung security natin kung tayo po ay may regular na sweldo kaysa sa umaasa sa isang benefit, for example, na hindi natin alam kung, kagaya kung partial po ito, di titigil po siya after a few months.
Oo. Ayun. Disability benefits naman, ma'am, ang gusto itanong ng ating kaibigan mula po sa Batangas. Narito, panoorin po natin.
Total disability.
Ako po si Nilda Morillo, residente ng San Pedro 1, Malvar, Batangas. Ako po ay 45 years old na at tinanggalan ng uterus. Tanong ko lang po kung bakit hindi ako entitled sa disability benefits ng SSS. Salamat po sa responde.
Ayan. Partial and, sabi niyo nga po, partial and total disability maaaring apply natin pagka na-disabled ang isang pasyente.
Yes, oo.
Pero itong kaso po niya, uterus, ano po ang diferensya rito?
Yes. Yung case ni Ma'am Nilda kasi, so tinanggalan siya ng organ, yung uterus. Ano. Usually, ang Usual na maiisip natin, pwede siyang i-consider as a disability case.
Yes, ma'am.
Kaso lang, ang isang peculiar dyan, pagdating sa female at tinanggalan ng uterus, tinitingnan po natin kung siya po ba ay of childbearing age. So since ang cut-off po nun, ang sinasabi ng batas, kung after age 45, hindi ka na expected na mag-bear ng anak.
Anak.
So parang ang sinasabi, so walang disability in the sense na hindi mo na siya kasi naman talaga gagamitin. Parang ganon. Yun po yung rason kung bakit hindi nabibigyan ng disability benefit ang mga babaeng natanggalan ng matres kung after age 45.
Uterus. Ayun.
Pero kung may contribution si ma'am at qualified siya sa sickness, maaari po siyang mag-qualify sa sickness benefit kasi ano yun, operation po yun.
Ayun. Ayan. Ito po ma'am isa, mga kaibigan, patuloy po yung pagtugon ng RESPONDE sa problema ng SSS members. Ma'am, narito po ho ang isa pang problema. Panoorin po natin.
Magandang hapon po, RESPONDE. Ako po si Bong mula sa Taguig City. Ano po ba ang dapat gawin kapag nawala yung SSS number? Wala na rin po kasi ang kaukulang papeles nito sa aming main office. Gusto ko po sanang i-trace ang aking SSS contribution dahil batid ko po ang kahalagahan nito para sa aking mga hinaharap na pangangailangan. Maraming salamat po at more power sa inyong show.
Alright, ma'am. Nawawalang ID lamang po ng SSS. Paano ho ba yun?
Apparently, hindi na niya, wala siyang record ng kanyang SSS number. Kung totoo siya, no, very important talaga kasi yun po yung paraan natin para malaman yung mga records natin. Punta lang po siya sa nearest SSS office, mag-present ng dalawang valid IDs para magsagawa po ng manual search mula sa ating database ang opisina ng SSS na pupuntahan para malaman kung ano po ang SSS number niya.
Ayan. Ayan. Alright, ma'am. Meron po isa. Isa ding anak ang humingi ng tulong para sa death claim ng kanyang ama. Itong kwento ni Robelia Padre.
Ako po si Rubella Padre, nakatira sa Block F8, Lot 10, San Nicolas 2, Dasmariñas City, Cavite. Humihingi po ako ng tulong sa inyo dahilan sa nag-file po ako sana ng SSS death claim ng tatay ko doon sa Binondo Branch. E kaso ang dami pong papeles na hinihingi. Medyo nakakadismaya na po. Gusto ko po sanang makuha yon kasi doon namin kukunin yung pera pang renew ng puntod ni tatay ko. Yung matitira nun, gagamitin namin pang puhunan kahit sa konting negosyo lang. Panggastos din dahil manganganak pa ako. Sana po matulungan ninyo ako. May tiwala po ako sa RESPONDE. Salamat po.
Ayan ang problema ni Robella, ma'am. Ang kanyang unang nireklamo, ang dami ng papeles na hinahanap.
Novela.
Totoo po ba yan? Ano po talagang kailangan natin papeles para sa death claim ng kanyang ama?
Death claim. Sige. Mukhang dun sa kwento niya, ang nagka-claim sila, yung anak.
Mhm.
So ina-assume ko wala na yung mother.
Mm.
Sa yung hierarchy kasi sa batas, ang unang hahanapin yung nanay, no?
Nanay.
Kung ipoprove muna nila, kunwari, pagpalagay na natin na wala na siya, kunwari patay na siya, kailangan i-prove muna nung family na wala na yung mother.
Mm. Mm.
Pag wala yung mother at walang minor child, ang susunod na hahanapin yung mga magulang nung namatay na miyembro.
Mm.
Which means, ipoprove ulit nila na wala na yung lolo at lola.
Mm.
Saka pa lang po tayo bababa doon sa legal heirs o most probably yung mga anak.
Ayun.
Baka kaya niya sinasabi na napakarami kasi kailangan po muna nating i-comply yung ganong requirements kasi yun po ang hinihingi ng batas.
Mm. Ayun. At hindi naman masyado marami siguro itong mga papeles na ito. Ano po?
Well, oo, yun po yung usual, oo.
Tama lang naman.
Eh, yun lang eh, gusto lang nating ma-prove na yung mga naunang supposedly natatanggap ng benepisyo ay wala na, kaya sila na ngayon yung bibigyan.
Oo. Mm. Ayun. Magkano ba, ma'am, ang tinatanggap ng mga death claimants po natin?
Kapag hindi yung legal spouse, pag legal spouse ang tatanggap at merong at least 36 monthly contributions ang namatay, tatanggap siya ng pensyon habang buhay at hanggat hindi siya nag-aasawang muli.
Aha. Aha.
Samantala, kung kagaya nito, mukhang mga anak ang magka-claim, lump sum lang po ito. Ito ay one-time payment na paghahati-hatian ng mga anak.
Papasalamat po kami ng maraming marami sa inyo sapagkat sabi nga sinagot nyo ang mga problema natin na may kaugnayan sa SSS.
Walang anuman. Anytime <laughs> na kakailanganin po.
Ayan. Si Miss Mayrose Francisco ang head ng Media Affairs Office ng Social Security System. Nagbabalik po ang RESPONDE, tutok lamang.